Okay, Ma'am Rihanna, ito na po yung 4G, 5G WiFi Pro CPE. Pero dito sa kanyang dashboard ay 4G LTE WiFi lang po ito. So, although mumurahin po ito sa Shopee or Lazada, important may magagamit tayo. So okay, actually tinanggal ko yung smart, ano ba to? Smart Bro or Smart Rocket SIM pala na SIM card nyo. So naka dito SIM ako ngayon. So subukan natin yung i-tour sa bandang ito, band locking. So meron siyang band locking, no? So pag naka-lock ako sa band 1. So basic info, tapos network info. So okay, actually dito SIM ako. Okay, naka dito SIM. So okay, naka frequency band 1 siya. So tapos sa kanyang Wi-Fi or Wi-Fi settings, wala siyang 5G na Wi-Fi. Naka 2.4 gigahertz na po siya. Wala siyang 5 gigahertz na Wi-Fi settings. So okay, mag-speed test tayo. So di pa siya naka-modified. Dito SIM ang gamit ko. So ito nga pala yung Smart Bro, or sabihin na lang natin Smart Rocket SIM to. Okay. So although mahina yata yung smart ko dito, mas okay yung naka dito SIM na lang. Kasi nakailang try na ako sa mga initial testing ko kanina. So okay, mag-speed test tayo. So dito SIM, okay. Ayan. So actually, okay siya. Nasa 22 Mbps, 23, 21. Tapos yung upload nasa 10 Mbps.
So okay, no? So far so good, malakas yung dito SIM. So okay, subukan natin i-modify to. So although parang medyo magaan-gaan siya. So parang madali siya i-modify since magaan lang siya. Palagay ko sobrang liit lang nitong board sa loob dito. So okay, i-modified natin. So dito SIM ang ginamit natin, no? So 21 tapos 10 Mbps. So i-modified ko na po ito. Okay, Ma'am Rihanna, okay na po ito. Naka-modified na po ito ng 2 ports. So ang gamit natin uli ay dito SIM, since mukhang mahina yata smart dito, no? So okay, actually sayang wala siyang signal status or signal parameters dito sa dashboard. Halimbawa yung mga RSI, SINR. So wala siya pang monitoring na parang tulad ng ganun. So network info. So 4G band 1, tapos walang RSI, SI, ay wala. So maganda, no, negative 55 RSI. Okay. So okay, subukan natin mag speed test. So ito nga pala yung kaninang speed test, no, 21 tapos 10 Mbps na upload. So okay, medyo bumagal siguro speed test ngayong gabi na to. So it seems medyo bumagal siya ng konti. Pero sa upload lumakas. So okay na, ang pinakamalakas ngayon ay yan, upload. So kagulat, no? Parang bumaligtad yung sitwasyon. Yung walang outdoor antenna nasa 21 Mbps, tapos yun upload nasa 10 Mbps. At yung nagka-modified na nasa 18 Mbps, tapos mas lumakas pa yung upload niya. So it seems successful yung pagma-modified natin inyong 4G, 5G Pro CPE.
So okay siya. So subukan natin, baka chamba lang. Ayun, din siya tumataas. Okay. Sa upload, tumaas nga talaga. So sa upload kanina nang di pa siya nakamodified ay 10 Mbps upload. So ngayon nakamodified, tumaas yung upload niya. Wow, okay. So okay, ready to ship na po ito bukas. Via Lalamove, Ma'am Brianna. So okay, success po at thumbs up po tayo dyan. So ito muli yung nakamodified. So okay. Maraming salamat po at paalam po.